Ano ang mangyayari kapag ang kalungkutan ay ginawang sandata at ang pekeng balita ay naging kasangkapang pampulitika para sirain ang pinakamataas na upuan ng kapangyarihan ng bansa? Kasunod ng malagim na pagkamatay ng negosyanteng si Juan Paolo Tantoco sa Los Angeles noong Marso, isang bagong bagyo ang sumabog, hindi dahil sa hustisya, kundi dahil sa espekulasyon, manipulasyon at isang napakapamilyar na playbook, pagkakasala ng pagsasamahan. At sa pagkakataong ito, ang pangalan ay kinakaladkad sa mga headline, Unang Ginang Liza Araneta Marcos. Walang sinabi si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Sa isang serye ng mga matatag na pahayag, tiyak na itinanggi niya ang anumang pagkakasangkot ng unang ginang sa pagkamatay ni Tantoco na tinawag ang tinatawag na ulat ng pulisya na kumakalat online na peke, pinakialaman at may motibo sa politika, deklara ni Castro. Ang mga tumatalon ay kasali sa mga patakaran. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay ng walang pag-aalinlangan sa kabila ng mga hamon at pagsubok na kanyang kinakaharap. Buong determinasyon niyang ipinagpatuloy ang kanyang misyon na nagpapakita ng kanyang matatag na kalooban at hindi matitinag na dedikasyon sa kanyang layunin. Kinumpirma ng palasyo na wala ang unang ginang sa hotel kung saan natagpuan si Tantoco na siyang pinaghihinalaang suspek sa insidente. Ang mga opisyal na larawan, mga record ng hotel at US Secret Service logs ay sumusuporta na siya ay nasa isang hiwalay na lugar na dumalo sa isang konsyerto ng Filipino community noong ika-8 ng Marso. Si Tantoco, nilinaw nila, ay hindi bahagi ng kanyang entourage. Ngunit hindi nito napigilan ang inilalarawan ng marami sa loob ng Malacañang bilang isang kalkuladong propaganda push, bahagi ng mas malawak na salaysay na naglalayong delegitimize ang pagkapangulo sa pamamagitan ng pag-uugnay nito sa paggamit ng ipinagbabawal na droga. Napataas ang kilay ni Senator Imee Marcos, mismong kapatid ng Pangulo, nang himukin nito ang palasyo na magsumite ng komprehensibong ulat hinggil sa mga alegasyon. Kung ito man ay isang panawagan para sa transparency o isang political distancing maneuver ay nananatiling bukas sa interpretasyon, ngunit walang alinlangang nagbigay ito sa kontrobersya ng mas mahabang buhay sa istante. Dagdag pa sa depensa ng palasyo, inilalayo ng bagong hinirang na press secretary na si Dave Gomez ang kanyang opisina sa umiikot na politika. Ang tututukan natin ay ang mga programa ng gobyerno, hindi ang mga distraction sa politika. Dapat nating igalang ang mga nagdadalamhating pamilya at ang mga katotohanan, he stated.
Ngunit ang mga katotohanan tila ay inililibing sa ilalim ng isang bundok ng haka-haka, mga pekeng ulat ng pulisya, mga viral post na may hindi na-verify na mga pag-aangkin, mga akusasyon na idiniin ng mga kilalang propagandista noong panahon ni Duterte na marami sa kanila ay patuloy na nagtutulak ng salaysay na nag-uugnay kay Pangulong Marcos at sa kanyang pamilya sa paggamit ng droga na umaalingawngaw sa mga pag-atake na unang ibinato noong 2022 na kampanya. Sa katunayan ng mga binhi ng smear campaign na ito ay bumalik sa mga taon. Ang nooy presidente na si Rodrigo Duterte sa isa sa kanyang karumal-dumal na tirada ay ipinahayag sa publiko na si Bongbong Marcos ay gumagamit ng cocaine. Ang mga taga-suporta at dating tagapagsalita ni Duterte na si Harry Roque ay nag-echo ng mga katulad na linya ng pag-atake na nagpapakain ng isang salaysay na lumalabas pa rin hanggang ngayon. Lahat ay walang ebidensya, lahat ay walang pananagutan. Ang nasasaksihan natin ngayon ay hindi lang political theater. Ito ay ang sandata ng kalungkutan, ang pagsasamantala sa pagkamatay ng isang tao at ang estratehikong pagguho ng tiwala ng publiko sa pamamagitan ng malawakang paggawa ng mga kasinungalingan. Malinaw itong tinawag ni Usec Castro, nakakahiya. Ang pagtatangkang iugnay ang unang ginang sa kanyang pribadong pagkamatay sa pamamagitan ng mga pekeng dokumento ay nakakainsulto sa ating katalinuhan at sa ating demokrasya. Ang kampanyang ito ng pagkakasala sa pamamagitan ng asosasyon na tinutulungan ng mga bot, vlogger at influencer ay hindi lamang tinatarget ang unang ginang. Sinusubok nito ang limitasyon ng katotohanan sa ating mga demokratikong institusyon. Ito ay pagtatangka na mag-destabilize, maghanda ng landas para sa muling pagkakahanay sa politika at itulak ang mga numerong naghihintay sa mga pakpak, kabilang ang mga nagnanais bumalik sa kapangyarihan sa pamamagitan ng Vice Presidente. Sa gitna ng isyung ito ay hindi lamang isang kasinungalingan kundi isang mapanganib na kalakaran gamit ang kamatayan, pagkagumon at pekeng balita bilang pera sa isang maruming ekonomiyang pampulitika. Ang nakataya ay higit pa sa reputasyon ng isang unang ginang. Ito ang kabanalan ng katotohanan sa panahon ng digital na panlilinlang. Kaya ano ang gagawin natin ngayon? Tinatanong namin ang mahirap na mga tanong. Bini-verify namin. Manatiling alerto tayo. Kung mahalaga sa iyo ang kwentong ito, i-like, share, comment at subscribe sa aming channel, Ang Kampanero. Salamat sa aming mga bagong subscriber at sa lahat ng nanood ng video na ito. Panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.